Narito na ang kilig serye ng Barda. Iba din talaga kapag nabuo ang love team ng di inaasahan, talagang kikiligin ka.
Chikatezz today.
Titigan pa lang nila, ibang-iba na. Grabe, ibang klase talaga, ang hatid na kilig nina Barbie at David. Sigurado maghihit ito, super galing ni David at Barbie, ang husay nila. Lakas makamovie ng seryeng ito. At iba talaga ang chemistry ng Barda Love Team. Ang perfect din ng tandem nila. Parang naging K-drama yung classic movie. Iba talaga ang chemistry nila, hindi pinilit, and totally unexpected. Bakit ganon? Kahit nakapanglalaki si Barbie yung chemistry pa din nila ni David, umaapaw sa kilig. May magic talaga sa love team na ito, hindi mo pagsasawaang panoorin. Siyempre si Barbie versatile actress talaga, napakahusay niya. Panalo. Ang ganda, trailer pa lang yan nakaka-inlove na. Ibang-iba na talaga si David, nag-level up na ang acting niya. Kung nung umpisa ay pinagdudahan ang kakayahan ni David, ngayon ay tila ang daming napahanga sa kanya. Bagay naman daw pala dito ang bad boy image, bagay daw pala kay David ang action. Parang tunay na action star ang galawan ni David. Ang angas ng dating, at mas kinakiligan pa ang kapuso actor. Ang gagaling ng mga cast. Ganda ng line-up ng mga actors and actresses, mga batikan sa industriya ng showbiz.
Kabang-abang ang bagong serye ng Barda, music video pa lang ang dami ng ganap. Ang intense ng bawat eksena. Grabe yung motor scene, galing nun, nakakamangha. Yung theme song bagay na bagay ang boses ni Hannah Priscilla, tagos sa puso. Sana maging consistent yung ganda niya, hanggang wakas.
Chikatezz today.